Kumusta mga kapanalig, mga kapatid sa pananampalataya? Eto naman yung lingkod, Mervin Andalahao. Ano lang, wala. Binablog ko lang dahil gusto ko lang ipaalam sa lahat dahil dumating na kasi at lumabas na kasi yung result ng aking second swab test. At ang resulta ay ito. Negative. Thank you so much, Lord. Negative na, as in clear na ako. So finally, maraming salamat sa lahat, sa mga kamag-anak ko, sa lahat ng pamilya ko, sa lahat, hindi ko na lang kayo isa-isahin, sa lahat. At sa mga nagdarasal. So maraming maraming salamat. So ito, finally, nag-negative na tayo. So, ano lang, hindi, parang speechless ako, <laughs> di ba? Kasi hindi ko kasi inaasahan yung magkakaroon ako ng magpopositibo ako. Hindi ko inaasahan kasi yun. Pero nangyari na, nandun na. So wala na akong magagawa ron. Yun nga, <clears throat> tulad nung unang vlog ko, sinishare ko kasi kung anong gagawin or yung mga alternative na ginagawa ko nung ako'y naging positive. Yung 14 days akong na-quarantine, no, self-quarantine kami rito. Yung vitamin C, unang-una, talaga kailangan umiinom ng vitamin C, matulog ng 7 to 8 hours every day or every night. Tapos exercise, yon ang ginagawa ko talaga. Exercise, nagpapawis talaga ako. Regular talaga yon, nagpapawis. Tapos suob, yon, pinaka-importante din yun. Isa sa mga importante dun, suob. No, dalawang beses ako nagsusuob isang araw. Actually, ano na to eh, nasabi ko na to nung unang vlog ko, nung nagpositive pa nga ako. Pero ano lang, inuulit ko lang dahil baka may hindi pa nakakapanood doon. Kasi alam ko, kaya ko sinabi to dahil alam kong hindi pa tayo totally free sa ngayon. Di pa tayo totally free sa virus. Alam kong mayroon pa rin mga mangingilan-ilan. Yun nga, dahil nagsuob ako dalawang beses isang araw, umaga at gabi bago matulog. Tapos ang nilagay ko yung asin, 3 or 4 na kutsara, tapos luya at saka yung lemon, yan ang nilagay ko doon sa tubig na pinapakuluan ko na nag-steam ako or nagsuob ako.
Tapos yung iniinom ko namang tubig ay nilagyan ko rin ng, or yung iniinom kong tubig ay nilagyan ko ng luya. Yun ang ginagawa kong tubig galing sa pinakuluang luya. Of course, yung kaya mo nang inumin, yung maligamgam na siya. Ibig ko sabihin, at least galing dun sa yung iniinom kong tubig araw-araw, yung galing sa pinakuluang luya. Tapos lemon, hinaluan ko na ng lemon, ganun. Yun ang alternative kong ginagawa talaga. So after that, after 14 days, yun, nag-swab test ulit. Then finally, naging negative na yung result. No, thank you. Actually, wala naman talaga akong nararamdaman eh. That time na nagpositibo ako sa result ng first swab test, wala naman talaga actually akong nararamdaman. Pero yun nga, tulad ng sinabi ko, wala na akong magawa dahil hindi naman nagsisinungaling yung result. Nagpositive ako. Siguro dahil dun sa siguro mahina yung immune system ko dahil mataas yung sugar ko, diabetes kasi ako. So, ganun siguro, nagmi-maintain na kasi ako ng gamot ngayon. No, may maintenance na ako. Yun na nga. Well, anyway, yun, papasalamat ako sa lahat, sa pamilya ko, sa lahat mga kaibigan, sa lahat ng mga tumutulong, nagdarasal na maging okay ako. No? Thank you, thank you. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat talaga. Anyway, bago ko i-end tong vlog na to, mayroon kasi akong i-share na yung isang doktor na nag-ano din siya, nag-share siya kung paano, halimbawa, kung paano mo malalaman kung na nagpositive ka na ng virus sa katawan mo. So ito i-share ko, pero pasensya na, paalala lang dahil itong doktor na to ay Bisaya, no. So humingi ako ng pasensya doon sa mga kaibigan natin na Tagalog kung hindi man naintindihan. I-share ko lang to. I-share ko lang yung ano niya, yung sinishare ng doktor na yon, yung alternative na ginagawa at kung paano mo malaman na mayroon man o wala kang virus sa iyong katawan. Ito, panoorin natin.
How to solve COVID virus o COVID-19. Pananglitan kung positive ka na o surroundings igo na, ang imong buhaton ni nani. I-testing nimo. Imong isulod ang hangin sa imong lungs, deep breath ka, pugngi within 10 seconds. Kung dili gani ka kapugong within 10 seconds, meaning to say, something wrong na sa imong baga, sa imong lungs. Kung maka-hold ka na niya within 10 seconds, therefore, okay pa ka. Now, unsay buhaton ko nato kung positive na ka, ang palibot grabe na, na positive, igo na. Ang atong buhaton ingon nani, magkuha dayon kag takuri, butangan nimong tunga sa basong tubig, butangan nimong tulo ka kutsara nga asin, salt. Pagkahuman na na niya imong pabukalon, pang ilasngaw within 20 to 30 minutes, Imo siyang hanggapon, isulod nimo sa imong lungs, ipaagi sa imong baba para matunaw ang mucus. Ikaduha nga teknik, magkuha ka og towel, imong pilo-piloon, bubuan nimo binukal nga tubig, isulod nimo sa sulupin, pagkahuman imong butangan og hapin nga t-shirt, cloth, higdaan nimo siya ang isa, ibutang po nimo sa dughan, ibutang po nimo 20 to 30 minutes para matunaw ang mucus. Ang ikatulo nga teknik, tanan nimong kaunon, ang duga ana moadto sa imong dugo. Now, aron mapait ang gusto mangud sa virus, mukaon tamis, glucose o kanang mga asukar o sukar, sugar. Mahimong tamis imong dugo, mo na pagkaon sa virus. Di siya gustong pait. Now, ang dahon sa panyawan kani mupait pag-ayo ang imong dugo kung imo ni siyang kaunon o mismo ang panyawan. Kay moadto mismo ang dugo, matangtang kay ang COVID do naman siya cover nga mucus. Pag cover niya, magkatilaw siya pait, matarantar siya. So pagkatarantar niya, ma-identify siya kay matangtang ma mucus, ma-identify sa immune system didto siya kaunon. Ikatulo nga technique is, next nga technique is mukaon ka og dahon sa kapayas. Imo ning dukdukon, pug-on ang duga niya imong imnon, makapatay niya siya sa kabiring sa katuang COVID. So madetach siya, ma problema siya. Ang tendensiya na mulaya siya mogawas sa singot. Ang next is kalabo. Kaning kalabo, kung imo ni siyang pug-on na imong dukdukon, nga pug-on, kung imo ni siyang mainom, dili gyud ganahan ang mga virus nga naa sa lungs. Ma-detach may lang mucus. Ang makapatay niya is the complication. Kay wala na may oxygen ang imuhang lungs, dili na siya ka-compress. So di na po siya kahatag og supply oxygen sa imuhang heart. Ang imong heart dili na po ka-compress. So wa na po oxygen ang imuha na pong dugo, wa na yung oxygen unya ang imuhang liver ug ang imong kidney. Therefore, kung high blood ka, ug dunay ka complication unsa nga mga daot-daot o diabetic pa ka, ang complication mo mopatay nimo kay tagaan man ka og daghang tambal, mahimo mga acidic. Kung mukaon ka karon og mga dead food nga gikan sa grocery nga pinutos, acidic man na siya. Mahimong acidic ang imong dugo ug maunay makasugod og kamatay nimo. Unsa ang pagsulbad? Mukaon ka og plant-based raw food. Kay kung kakaon ka na siya, ang imong immune system maisog pag-ayo. So paliyon ta ka, dead food o raw food, living food. Kung mukaon kag dead food, dead jud ka. Kung mukaon kag raw food nga living food, alive ka. So ang mahitabo ani pagsulbad ani, gamitay imong utok nga dili gusto ang virus og pait. Ang gusto niya tamis ug acidic. Gamitay mo utok and I will pray for you nga unta makamuo ka mo niya over para masulbad din problema. God bless you. Thank you.
So, yon. Sana nakakatulong yung shinare ko na sinishare ng doktor din kung paano mo malaman unang-una, no, paano malaman kung mayroon kang virus or wala sa katawan. So, yun ang explanation ni doktor na mag-inhale ka or mag-exhale, mag-inhale ka ng 10 seconds. Kung makayanan mo rin, malinis ka. Pero pag hindi mo makayanan, ibig sabihin mayroon kang virus sa katawan. So, yun na nga. So, sana ulitin ko, sana makakatulong yun, makapagbigay ng tulong yun sa ating lahat, sa ating lahat. Address to sa lahat. Okay, so maraming maraming salamat, ulitin ko, maraming maraming salamat sa lahat ng tumutulong, sa lahat ng mga nagdarasal, sa mga kamag-anak ko, sa lahat-lahat, pati mga kaibigan ko na nagdarasal na sana maging okay tayo. So finally, thanks God. Maraming maraming salamat sa lahat at ito, negative na tayo. So hanggang dito na lang yung vlog ko. So bago tayo mag-end, no, bago tayo magpaalam eh, ano lang po, paki-subscribe po, no, paki-subscribe Mervin Andalahao. So paki-share, paki-comment and pa-like na rin, no. Maraming maraming salamat and God bless po sa lahat.
Yeah, I will always live my life till it's over. And I will not forgive those who